Ma'am, saan pupunta?
Iiwan na kita.
Hmm. Okay, bye.
Baby, gusto mong iwan kita?
<laughs> Joke lang.
Papayag ka, hindi mo ako pipigilan.
Saan pupunta?
Pigilan mo ako.
Saan ka pupunta muna?
Mag-rehearsals.
Ay, magluluto ako, hindi, hindi ka dito magdi-dinner?
Meron akong kakanta ako para sa Malacanang sa, sa Monday.
Magluluto. Ay, magluluto ako ng pochero na walang nakulang ang ingredients. Titira, titira na lang kita, ha?
Kiss na lang. Kiss na lang.
Ingat ka, bye-bye. Bye-bye, ingat ka pag-drive.
Love, love you.
I love you, bye-bye. Ate Rose, magluto na tayo ng pochero na kulang-kulang ang ingredients. <laughs> Kung ano lang meron dyan. Wala tayong saging, di ba?
Wala po.
So, di ba pochero pero walang saging? Pero okay lang yun, ha? Luto tayo, Ate Rose.
Okay po, sir.
Thank you. So, mag-start na ako magluto ng pochero kasi napag, na, nag-crave ako ng pochero. Kaya lang, wala kaming saging. So, magluluto ako ng pochero walang saging. At saka, kung ano lang yung ingredients na meron kami. Gagamitin ko lang ito, yung aming repolyo, may isang pirasong carrots at saka potato. Tapos, itong pork na ribs ang gagamitin ko. Yan. So, mag-start tayo magluto. Pag nagluto akong pochero, may kanya-kanya tayong way ng pagluto ng uh, mga dishes. So, sa akin, yung version ko ng pochero, magigisa muna ako ng bawang. Yan. Gisa lang natin ang bawang ng very, very light. At pag fragrant na ang ating bawang, lagyan na natin ang sibuyas. Yan. Kahit anong mauna, kung gusto niyo sibuyas, go. Kung gusto niyo bawang, go. Next, ilagay ang kamatis. And now, ilagay na natin ang pork natin. Naubos na yung taba ng aming pork kasi ginamit ni Ate Rose. Saan mo ginamit, Ate Rose?
Sa, ano po ba yun, sir?
Sa sinaing na tulingan.
Ay, opo. Yung sa
Yan. Sasangkutsahin lang natin mabuti itong ating uh, baboy. And after a few minutes, lagyan natin ng, timplahan natin ng patis ang ating baboy. Yan. Tansya-tansya lang. Peeling method. Tapos, diretso lang ang pagsangkutsa. Lalagyan ko din pala ng paminta, nakalimutan ko. Yan. Timplahan na rin natin ng paminta. And after five minutes ng pagsangkutsa sa ating baboy, yan, lagyan na natin siya ng hot water para palambutin pa natin mabuti ang baboy natin. Yan, papalambutin lang natin yung ating baboy. Tansya-tansya lang. At habang pinapalambot natin ang baboy, magprito na tayo ng patatas at saka ng carrots. Ayan. Tama na, lahatin na natin yan. Ay! Luto na, luto na yung ating carrots. Unahin ko na yung carrots tanggalin. Yung patatas, medyo lulutuin ko pa ng very light. Luto na din yung ating patatas. So itong ating carrots tsaka potato, set aside lang natin. Tapos mamaya, pag malapit na maluto yung ating pochero, ibabalik natin to. Okay, so yung ating baboy ay malambot na. Ito na itsura niya. Siguro pinakuluan ko yan for about thirty minutes. Tapos, uh, tusok-tusokin nyo lang ng tinidor. Lagyan na natin ng tomato sauce. Halo-haloin lang natin ng very, very light.
And titimplahan ko na rin ng konting brown sugar. Yan, lagyan nyo ng brown sugar dyan. Tapos, lalagyan din natin ang ating paboritong select soy sauce. Konti lang. Yan, okay na yan. Haluin lang natin. At lulutuin pa natin yung ating tomato sauce ng mabuti. Takpan natin. At palambutin pa natin. So, sa pochero ko, naglalagay ako ng red bell pepper. Pwede namang hindi kung ayaw nyo. Sa akin lang, gusto ko lang kasi pampabango. So, lalagyan ko siya ng bell pepper. Yan. So, okay na to. Lalagyan ko na, ibabalik ko naman yung aking potato at saka carrots. Lagyan natin siya. Pag nagluluto ako ng pochero, at napapanood ko yung nanay ko, nung bata ako, naglalagay siya ng pork and beans. Wala kaming ibang pork and beans kundi ito. Sobrang laki. Tingnan ko kung ilalahat ko. Kasi sayang naman, lagyan na natin. Yan. Ay, lalahat ko na lang. Konti lang naman pala. Naglalagay talaga ako ng pork and beans sa pochero. Kung ayaw nyo, okay lang. Kung gusto nyo, lagyan nyo rin. Tapos, lalagay ko na rin itong, ay, teka, haluin muna natin ng very light, Ate Rose. Yan. Tapos, lalagay ko na rin itong um, mga repolyo natin. Yan. Papala, lulutuin natin natin yan. Tapos, actually, sa pochero, mas maganda kung meron kang uh, may Baguio beans. Kaya lang wala kami. So, kung ano lang yung ingredients na meron kami nang ginagamit ko. So, yan. At syempre, ang importante sa pochero, kung gagawa kayo nito, is kung meron kayong saging na saba. Wala kaming saging na saba, pero gusto ko ng pochero. So, ito ang pocherong walang saging. Takpan natin at lutuin natin for a couple of minutes. At ito, naluto na ang ating pork pochero. Yan, ang pork pochero na walang saging. At ito, siguro kumain na kayo. Busog pa ako.
Okay, kakain ako.
Mauna, oh, mauna na kayong dalawa, ha? Mainit pa, Ate Rose. Kung anong lasa.
Mm. Ang sarap po. Sarap po, sir.
Walang eme?
Walang eme po.
Walang eme?
Sobrang sarap po.
Eh, sige nga. Ah, sige nga, Chogorio. Tingnan mo nga ang ating ano.
Ay, siguradong ari masarap.
Ah! Eme ka.
Oo.
Tingnan mo muna.
Okay.
Hmm. Tingnan mo muna ang ating pochero kung masarap.
Mm.
Ano?
Nanonood yung lasa.
Ay.
Talagang pwede ka ng ano, magtayo ng restaurant malaki.
Ah, pwede na mag-asawa.
Ah?
Chares.
<laughs>
<laughs>